Sabi ko sa inyo, fake news. Fake news.
Ay, inita eh. Init guys.
Dito na ako magsisimula, magluluto na tayo kasi sobrang init ng panahon. Tignan nyo, di ba? Kukuha pala ako ng lulutuan ko, di ba? Yan. Yan ang lulutuan natin kasi wala kaming kalha dito. Wala may kalha dito sa agribit namin. Yan, binilad ko na ng araw para uminit siya, guys. Wala, kukuha tayo ng itlog dito sa manok namin. So may itlog dyan. O, dalawang itlog yan. Kukunin ko dalawang itlog. Kasi nga yan yung lulutuin natin. Ayan.
10 minutes later.
So yan na nga guys, yung oil natin, ilalagay natin to dito sa yung parang kalha namin dito. Ito yung kalha namin dito guys. So diba? Lalagyan natin yung oil. Oh, ayun nga, walang init, walang resulta. Fake news nga, di ba? Oh. Sabi nga na iba, fake news na eh. Ba't kayo naniniwala? Ah? Fake news, fake news yun. Niluto nila yun ng itlog na yun. Tapos liempo, fake news yun. Huwag kayong maniwala, madaming fake news ngayon. Kaya yan guys, huwag kayong maniwala. Bye bye.